Buod ng Ang Mahiwagang Tandang. Noong unang panahon ng ating mga ninuno, may naninirahang mag-asawa sa isang maliit na kaharian, sina Locos Amama at Locos Ababae. May isa silang anak na lalaki, si Bago Amama. Isang araw, naglalaba si Locos Ababae at sumasakit ang kanyang baywang. Hinahanap niya si Bago Amama para tulungan siyang magsampay ng kanyang nilabhan. Si Locos Amama naman ay kararating lamang mula sa paghahanap ng makakain sa gubat. Sadyang mahirap ang buhay ng mag-anak, palaging salat sa pagkain. Umaasa na lamang sila sa mga pagkain nakikita sa kanilang palipaligid. Tunay na kaawa-awa. Isang araw, humingi ng tulong at nagdasal si Locos a Babae kay Allah. Napagalingin ang kanyang asawa na tatlong araw nang mataas ang lagnat at hindi gumagaling sa gamot na ibinigay ng albularyo. Pinagmasdan ni Bago Amama ang nakaratay niyang ama. Damang-dama niya ang kalagayan nito. Sa pagkakataong iyon, naalala ni Bago Amama ang buhay sa palasyo ng sultan. May mga damang nagpapaypay sa sultan at reyna. May mga damang nagsisilbi ng masaganang pagkain. May mga mananayaw na umaaliw sa kanila. Naranasan na rin niya na makalaro ang mga kabataan sa palasyo. Masayang masaya siya noon at pinangarap niya na balang araw ay tumira rin siya sa palasyo ng sultan. Naputol ang kanyang alaala nang dumaing sa sakit ang kanyang ama at umupo siya sa tabi ng kanyang ina. Inay, bakit po tayo mahirap lamang? Bago Amama, si Allah ang may kagustuhan nito. Wala pa tayong magagawang paraan para maging mayaman tayo? Hindi ko alam, Bago Amama. Ang iyong ama at ako ay limampung taon nang naninirahan sa kahariang ito, ngunit hanggang ngayon ay mahirap pa rin kami. Palagay ko'y kapalaran na natin ang maging dukha. Ito ay buhay na bigay sa atin ni Allah at dapat na lang nating tanggapin. Kung ginawa tayo ni Allah na mahirap, ang ibig sabihin ay maramot si Allah. Anak, hindi natin alam ang tunay na layunin ni Allah. Anong malay mo, bukas makalawa ay maawa sa atin si Allah at gagawin din niyang maginhawa ang ating buhay. Talaga bang kailangang hintayin ang ibibigay ni Allah? Wala ba tayong magagawang paraan upang tayo yumaman? Saglit na nag-isip si Bago Amama. Nagmuni-muni. Nag-aapuhap ng kasagutan sa kanyang tanong. Pagkaraan ng ilang saglit, may naisip na siyang paraan. Naisip niyang puntahan sa torogan ng sultan ang kanyang ina upang humingi ng abaka.
Nagtaka man ang ina ngunit sinunod na lamang niya ang kanyang anak. Pagsapit sa palasyo, nakita niya ang lugar ng mga lalagyan ng tubig. Umupo muna siya sa tabi ng mga ito. Nakatulog siya dahil sa pagod at nadaanan siya ng dalawang dama na nagtataka kung sino siya at kung ano ang ginagawa niya roon. Dali-dali silang bumalik sa loob ng palasyo at sinabihan ng mahal na Sultan Abdullah. Nagtaka rin ang sultan kung paano nakapasok ang babae sa palasyo, kaya ipinaharap niya ito sa kanya. Nagkaharap ang sultan at si Locus a babae. Tinanong ng sultan kung ano ang kanyang pakay. Ibinigay ng sultan ang abakang hiningi ni Locus a babae. Nagpasalamat siya at dali-daling nilisan ang palasyo. Pagdating sa kanilang bahay, agad na tinanong ng ina ang kanyang anak kung ano ang gagawin sa abaka. Sumagot lamang ang anak na huwag na lamang ito magtanong at tulungan na lamang siya sa paghahanda ng tali at lubid. Abala ang mag-ina sa paggawa ng tali at lubid. Pagkaraan ng ilang oras, nakagawa si Bago Amama ng isang napakahabang lubid. Inilagay nila ang mga ito sa isang sako. Pagkatapos, kinuha ni Bago Amama ang matalim na bolo na ipinamana pa ng kanyang ama, sabay dampot sa sako at saka tumungo sa gubat. Naglakad siya ng naglakad hanggang sa makakita siya ng pagkarami-rami yapak ng mga ibon. Pumutol si Bago Amama ng mga kawayan at yantok. Gumawa siya ng maraming bitag, ngunit laking taka niya nang makakita siya ng isang napakalaking yapak. Hindi niya matanto kung ano ang lumikha niyon. Di naglipat saglit, natapos niya ang pinakamalaking bitag at umuwi na siya. Nang malapit na siya sa kanilang bahay, sinalubong siya ng kanyang ina at sinabihang huwag mabibigla dahil wala na ang kanyang ama. Wala silang perang pambayad sa imam para malibing ng maayos ang bangkay, kaya sila na lamang ang naglibing nito. Nang sumunod na araw, maaga pa'y pumunta na sa gubat si Bago Amama. Tila sinuwerte siya ng araw na iyon dahil lahat ng bitag niya ay may huling manok. Naghanap siya ng yantok at nang makakita siya ay agad na bumalik sa kinaroroonan ng mga bitag. Isa-isa niyang kinuha ang mga manok at pagkaraay itinali ang mga ito sa dalawang mahabang yantok. Isinukbit niya ang mga nakataling manok sa magkabilang balikat at nagsimulang lumakad papauwi. Ngunit hindi pa nakalalabas sa gubat ay may narinig na siyang tinig na nagmamakaawa. Palingalinga siya at hinahanap ang pinagmulan ng tinig. Nang lumingon siya sa kanyang likuran, laking gulat niya nang makita ang tandang. Maingat na lumapit si Bago Amama sa bitag. Bakit alam mo ang pangalan ko? Bago Amama, ako'y isang mahiwagang tandang. Kapag ako'y tumitilaok, lahat ng klase ng damit ay lumalabas sa aking bibig. At kapag ako naman dumudumi, ginto't pilak naman ang lumalabas.
Ha? Totoo ba ang sinasabi mo? O niloloko at pinaglalaruan mo lang ako? Upang maniwala si Bago Amama, nagsimulang tumilaok ang mahiwagang tandang at lumabas ang damit sa kanyang bibig. Namimilog ang mga mata ni Bago Amama sa kasiyahan. Dali-dali niyang inilabas sa bitag ang mahiwagang tandang at mabilis niyang iniuwi kasama ng iba pang mga manok. Ang mga manok na nahuli ni Bago Amama ay ibinenta ng kanyang ina sa palengke habang ang mahiwagang tandang ay nagsimula ng dumumi ng ginto at pilak. Pinatawag ni Bago Amama ang mga imam sa kanilang pook at pinabendisyonan ang libingan ng kanyang yumaong ama. Sa kabilang dako ay dalawang pinagkakatiwalaang magsasayaw ng palasyo ang napadako sa harap ng bahay ni Bago Amama, sina Sabandar at Kanankan. Nagtaka sila sa kaginhawaan ng buhay ng mag-ina, kaya sumilip sila sa bahay. Ngunit alam ng mahiwagang tandang ang pakay ng dalawa. Kaya kinausap niya sila. Sa labis na takot ang dalawa sa pagsasalita ng mahiwagang tandang, ay mabilis silang tumakbo pabalik sa palasyo at sa pagmamadali nila ay nadapa sila at nawalan ng malay. Nakita sila ng dalawang gwardiya. Kumuha sila ng tubig at ibinuhos sa kanila. Dumating ang sultan kasama ang ilan niyang mga panauhin na nagtataka kung bakit basang-basa ang dalawang magsasayaw at ilang saglit pa'y nagising na ang dalawa. Ikinuwento nila ang nangyari sa bahay na Bago Amama at Locus a Babae at hindi na ang sultan ang pinakamayaman sa kaharian. Nag-utos ang sultan na magdala ng sandaang mandirigma at pumunta kay Bago Amama at sabihing gusto ng sultan na bilhin ang mahiwagang tandang kapalit ng lahat ng pag-aari nito kasama ang anak niyang prinsesa at kung hindi pumayag ay lulusubin siya ng mga mandirigma at sapilitang kukunin ang mahiwagang tandang. Ang pangyayaring ito sa palasyo ay hindi lingid sa kaalaman ng mahiwagang tandang, kaya't hindi pa man dumarating ang mga mandirigma sa pamumuno ni Sabandar at Kanankan. Sa bahay ay kinonsulta na ng mahiwagang tandang si Bago Amama kung ano ang nararapat na gawin. Ibenta mo ako sa sultan. Hindi rin naman ako mananatili ng matagal sa kanya. Bukod pa riyan, kapag ako'y ibinenta sa sultan, magiging tagapagmana ka ng kanyang korona dahil mapapangasawa mo ang kanyang anak na prinsesa. Magiging iyo ang buong kaharian. Pero baka hindi siya sumunod sa kasunduan. Nasa puntong iyon sila ng pag-uusap nang dumating sina Sabandar at Kankanan, kasama ang isandaang mandirigma. Hindi pa nila nasasabi ang kanilang pakay ay may desisyon na sina Bago Amama at Mahiwagang Tandang. Sa palasyo, nagkasundo na ang Mahiwagang Tandang, ang sultan at si Bago Amama. Nagpatawag ang sultan ng imam at ikinasal si Bago Amama sa prinsesa. Lahat ng naroon ay nakatanggap ng biyaya mula sa Mahiwagang Tandang nang tumilaok ito ng tumilaok. Nang magkaroon na ng tela ang bawat taong bayan, nagsimula ng dumumi ang Mahiwagang Tandang.
Tuwang-tuwang namulot ng mga ginto't pilak ang mga taong bayan. Naging masaya ang lahat. Nagpaalam na ang mahiwagang tandang kay Bago Amama dahil tapos na ang kanyang misyon. Panahon na upang siya'y lumisan. Masayang lumipad ang mahiwagang tandang sa himpapawid.